Ito ha, I'm being castigated by E U. Ito namang E U for their naivete. I, I pity those guys. Itong mga, without uh, offending you guys. Ito mga, itong mga puti. Pagkabugok talaga. Terrible. No, you're not the one. I'm said I'm trying to figure out the members of the E U Parliament. Taga, taga, mantay mo na, taga saan ba ito sila? Taga, taga,
Taga England. Ah, taga Puerto Galera, sir. Puerto Galera. Miyembro ng Yacht Club.
ah, well. Because there, there is a lady here. Kayo ba naniwala na political prisoner si De Lima? Na, oh, pinaparelease ng E U kasi political prisoner daw yung sa politika. Ano na, na, ah, tapos, ako patuloy ang ipakulong. Buang putang ina ito. Kasi yung marami daw akong pinatay, ten thousand. Tang ina, sobra naman yan. No, when I was a Davao City Mayor for twenty-two years, magsabi ko lang six hundred meron. Actually meron. Criminals killed in action. Pag sabihin, mag-utos ako na, ayun si General Parayno, kung nag-task force Davao man yan. Tanongin niyo, may inutos ba ako na patayin mo yung tao naka dupa dyan, naka bend, on bended knees? You are not a warrior. That, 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 so, what, what's, what's the, what's my problem? You arrest them alive? Oh, when you're dead, fine. Pag alive, total sa prison, I, I have not, I have not uh, expanded the space of the prison. So, no, matulog yan sila dyan, nakatindig. Ganon. Hindi na sila matumba kasi wala namang ring space. Nagaga, oh, di, may risi sa inyo yan. And the problem is, how about the innocent? Uh, in my experience, uh, out, out of twenty, wala pa. Siguro mga thirty, may dalawa. Ganon. Yung innocently in prison. Po karamihan talaga may sabit. Ngayon ito si Delilah, political process. Ilang, ilang nga ang lalaki. Ngayon na nasa kulungan siya, ayaw aminin, nagpadala pa ng ano yung tawag niya sa amin nung bata pa kami extra. Yung uh, the next showing nung nanonood ka, yung next showing may mga cut dyan, mga extra. Oh, mga trailer yan. Wala, that's the trailer. Nagpada, nagpadala pa siya ng trailer in advance. Kita pa ng buong mundo.
Hindi niya nakita yung trailer ninyo. Eh, nandyan sa video ninyo, tingnan lang ninyo uli. Yan mga trailer niya. Fighting ano. Tapos ngayon doon sa iyo, ako pa ang kontrabida. Sabihin ko sa inyo uli, I have to go home because ang eh, pag mahulog ako dyan, maghanap kayo sa akin. Buong isang buwan kayo magkabkab dyan kung saan na yung Duterte. Saan na yung Duterte na yan. Ano bang isda dito? Kasi yung lapu-lapu sa Davao noong mayor ako mataba. Kasi ang pagkain noon tao. Dito pag nahulog ako, puta na, tataba yung tilapia ninyo. Uh, I only have I have thirty-five minutes to fly out. Uh, kasi uh, kung mahulog, di si Robredo na. Naloko na. Back to happiness si Congressman Umali kay Liberal. <laughs> Na kay si Bebot pala iyak, Bobot. Uh, sige yan, iyak. Uh, ganun talaga ang buhay. Well, uh, anyway, uh, I, I made just few promises that I would never interfere in the economic planning, ganun sabi ko. Bigay ko yan sa mga bright. Halos lang bright yan. Tugade yon ang aming valedictorian. Si Yasay was my roommate when we were taking the bar. Si Dominguez is the owner of Marco Polo sa Davao. Talagang kindergarten pa yan, bright, na, bright talaga yan. Ba- palaging valedictorian. Lahat si Vitaliano Aguirre, cum laude yan. Lahat yan sila bright. Tugade si billionaire actually. He was the chief uh, executive uh, operating officer ng Delgado Brothers Shipping. Working student yan pero utak. Ako lang dyan ang seventy-five, seventy-five pero dahan-dahan, umaakyat man pero kasi yung valedictorian, ganoon, ganoon. Accelerated pa. Ako yung one step at a time. Total yung hagdanan, ginawa talaga yan para ganoon. Eh, kaya mo kita mo, gano'n. Pero sa awa ng Diyos, ha? Yan sila, Pernia, U P yan, Briones, po, magna cum laude yan sa U P, no? Taguiwalo, she's left. Mariano is left. Masa is left. May apat ako dyan na komunista, mahuhusay. Mga bright yan. Ako is seventy-five, pero sa awa ng Diyos, mga trabahante ko lahat yan sila. Pati ito. Hmm.
Piñol. Piñol graduated valedictorian. Ganyan-ganyan lang yan, pero valedictorian yan. Totoo. Baulid, teng alunggo na ka. Ka-bright. Ako, eh, uh, yung tamang-tama lang. Inom dito, babae doon. Injection dito kasi yung sa amin, pinador. Makasakit ka. Kasakit. <laughs> Bidi? Every year, nagapunta ako ng doktor. <laughs> Tanong ka. Sabi ng doktor, magkaroon ka ng tolerance sa antibiotic. Kaya maya-maya, pag gano'n sa puwit ka. <laughs> O, kaya na presidente naman. Tapos, ma-pick up yan ng media. Ay, nandiyan si Doris o Bigornian ng A B S. Putulin mo yan, Doris. Putulin yung ulo mo. Gawin na issue yan. Yung babae na ginaganon ko doon ka. Kasi, kasintahan ko man yun. Totoo. Tanongin yan sila. Yung, uh, yung sa ano na pinalabas na babae raw, pinilit ko na. Biniro ko lang yung kamas kasi may tilas. Alam mo yung tilas? Yung, uh, yung Makate. Uh, sabi ko, hawakan, ginawakan ko. Sabi ko, sabi ko, magsama sa akin, magsama ko ngayong gabi haponan. Hindi. So, hindi kasi yung regional office may dinner. Sabi ko, eh, ikain ko ito dyan sa... Eh, sabi niya. Tapos daw ko, nang sabi ko, inano ko rin yung babae sa stage. Oh, kasintahan ko yun, gago. Tingnan ninyo, mayroon dyan pinapalabas nila. Yung babae na hinihila niya yung kamay niya. Yeah, undersecretary niya. Oh, tatanungin mo si Governor. Noon pa yan. Panahon pa. No? Totoo. Sabi yung black propaganda na may babae akong ginano. Kasintahan, tanungin mo si... Ngayon, wala na. Kasi pag... Ah, ewan ko yung mga babae. Kasi kaya mga babae dyan sa media, mainit sa akin. Kasi pag nung nag, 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 nag-oath ako, dalawa man ang asawa ko kay yung nanay ni Mayor, yung Mayor ngayon, hiwalay kami niyan. Pero alang-alang na hindi ko, may bago rin ako. Kaya nung pag-inaugurate, dalawang, one president, two first ladies. <laughs> Sa Bisaya yan, matigas nila, Brin. Brin lang yan, Brin. Pero ako, magpakamatay ako sa inyo. Ako lang, totoo. Maghanap kayo ng dokumento na may pinirmahan ako na binigyan ko. Ako, sweldo lang. Hindi ako tumatanggap ng allowance pagka-presidente. Wala. Nagyaw-yaw nga ako ng one hundred thirty thousand na putang ina. Paano itong dalawang pamilya ko? Mangurakot ako nito. Butit dinagdagan nila two hundred thousand. Ito arang-arang na. At least yung iba may pangmotel na ako. Yung walang bahay. Totoo. I'm, I'm really speaking from the inside, from my heart. Marami akong, I have so many faults. Many, a plenty. But if there's one thing na hindi mo mano sa akin, it's corruption. I have not signed any paper. Allowance, allowance, gano'n? Wala. Sabi ko, wag na. I'm seventy-two yesterday. I cannot eat na gusto ko. Sabihin naman na yung cholesterol mataas. Hindi naman tanim o sugar mo. Bantayan mo kay six na. Tapos, uh, hindi ka, wala na. Hindi na makainom kasi may baret. Cannot smoke because of the, yung pinos dyan sa ano, yung oxygen ko. Kasi kung matulog ako, gano'n lang, ang oxygenation ko hindi maganda because of smoking. That is why in the coming months, we will be implementing the, the no smoking law in the Philippines. You can only smoke if you are to, in the open sea at least five kilometers from the coastal shores. Doon kayo magsisit, puta. Para man hindi na kayo maproblema. Maraming squatter dito. I- I-reclaim natin itong lahat ng lake mo, Mayor Bonjal. Gusto ninyo? I-reclaim ninyo? Para wala na dagat. Ano na lang. I-reclaim natin, tapos bigyan ko kayo tag isang mall. Limang airport siguro na malalaki. Hindi bitaw? Uh, let's, uh, let me be very frank. I am beyond politics. I do not be, I do not want to be tainted yung panahon niya, ganon ganon, yung kapartido lang niya. Kukunti lang man sila, dalawang babae. Sabi ko nga, kung pwede pa itong pakaslan, pakaslan ko na para But uh, I must insist on uh, law and order. Kasi ako ho, nung hindi pa ako na mayor, piskal ako dati. So I'm very stickler dyan sa penal. But remember about drugs. Do not allow your children, is itataya mo yung mga apo ninyo. Kaya join me. Total, kayong mga pulis, wala kayo. Wala kayong problema. Akin yan. Pag nasabit, akin yan. Kung wala na akong magawa, buksan ko yung Muntinlupa, lumayas na kayo kung saan ninyo gusto. Basta hindi ko papayagan, makulong yung mga yan. Maraming salamat po.